Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, kung nakita nyo, pinakita ko sa inyo yung mga patatas na tinanim natin sa plastic at timba. And here they are. So, again, ito po yung isa sa timba. At ito naman yung dalawang nasa plastic or yung sa lalagyan ng lupa or sa planter soil na binibili natin. And now, papakita ko sa inyo kung ano na ang itsura ng laman nila. So, bago natin gawin yon, bigyan ko kayo ng konting update sa mga patatas na tinanim natin dito. So again, ito po nakuha ko dito sa gilid ng garden or sa harapan. Ito po yung binili namin or binili ko. Then, hindi agad nagamit, sinibulan, tinapon ng misis ko dito. Then, nung naglilinis po ako dito, nakita ko. And I've decided na itanim sila dito sa plastic at timba para makita niyo kung pwede ba o hindi na magtanim ng patatas na ganito lang ang gamit ng pagtataniman. And now, kung makikita niyo po, lanta na po yung iba. Pakita ko sa inyo, baliktad ko yung camera. So again guys, ito pong isang to, kung matatandaan nyo or kung napanood nyo yung video ko, isa pong patatas siya, hinati ko lang po sa gitna or sa kalahati. And nung hinati ko yun, meron pong isang nalaglag. So, yung pong two halves ng patatas, dito po yung isa, dito po yung isang kalahati. And yung nalaglag na ganitong kalaki na seedlings or yung sprout, dito ko po tinanim. So, kung makikita niyo po, ito po yon. Karoon na po siya ng isang sibol dito. Ayan. And ito po yung two halves naman, isa dito sa plastic. So kung makikita niyo po, halos lanta na po siya. Ayan. Wala pa po ito actually 3 months. Kaya lang, yung pwesto po nito nandun sa garden natin. Doon sa likod. And habang lumalaki yung mga halaman ko, o yung mga tanim ko doon, unti-unti po silang natatakpan. So, naliliman po sila. Kaya unti-unti pong nalanta yung mga, ayan po yung stems nila. Although wala pa pong 3 months yan, meron na pong laman yan. Ito naman pong isang to, ayan po, kung makita nyo, okay pa rin po siya.
Pero yung main niya po, nalanta na rin po. Ito mga bagong sibol na yan actually. And again, sa video na ito, papakita na ko sa inyo kung ano ang naging itsura po ng laman nila. So without further ado, tingnan natin ang laman nila. So okay guys, ito meron po tayong bagya dito na malaki. And now, ilalagay po natin or itataob natin dito para makita natin kung naglaman po ba sila o hindi. So first, unahin natin ito nakalagay sa can. Tanggalin lang natin yung damo. So again, yung unang growth po nito, halos nalanta na po lahat. Itong mga nakikita natin dito, mga bagong sibol na po yan. So ito yung una. Ito po, yun yung mga unang sibol ng stems nila. Now, taob natin. So again, bago natin tingnan to or bago ko ipakita sa inyo ang naging resulta ng pagtatanim natin sa timba. So inform ko lang po ulit kayo na ang pagtatanim po ng patatas, it will take 3 months. So mula pagkakatanim, bibilang po kayo ng 3 buwan hanggang sa ma-harvest nyo. So, tinanim nyo po yung patatas, sisibol, then pag lumago na po siya, magbubulaklak. And pag nalanta na po yan, or unti-unti na po nalanta yung mga stems niya sa side or yung lower part. So pag unti-unti na po nanilaw yung mga dahon sa lower stems niya at nalanta na po yung mga lower stems, indication po yun na pwede nyo na po silang anihin kapag nag 3 months na po siya. And again, pag na-harvest nyo na po siya, yung mga patatas nyo po, wag na wag nyo pong huhugasan, not unless na handa na po kayong i-consume or gagamitin nyo na po yung patatas. Kung itatabi nyo pa po siya, hayaan nyo pong may konting dumi, then itabi nyo na po wag sa lugar na may direct sunlight or nagmo-moist, yung mga damp area lang po na hindi po masyado mainit at maganda po ang temperature sa isang room na yon. So, ayan po, meron na po tayo agad isang nakita dito. So again, di po natin alam kung ganong karami ang nilaman nito. Yun, meron na po ulit tayo nakita na isa. So, ayan po, hindi po ganong kalakihan pero again, naglaman pa rin po siya ng patatas. Pangalawa, pangatlo, meron po tayo isang maliit.
Pang-apat, again, isang maliit. Isa pa ulit na maliit. So, tanggal natin ito. So, meron pa rin po dito maliliit. And ayan, meron pa rin, oh, na hindi pa nalaki. Kasi nga again, wala pa pong 3 months to. So, actually, dapat meron pa siyang time para lumaki. Kaya nga lang again, natakpan po ng mga ibang tanim natin. Kaya hindi po sila masyadong naarawan ang exposure nila sa sunlight. So ayan, nagkalaman po tayo ng apat na piraso na medyo kayusan ng laki at meron apat na maliliit. Again, meron pa rin po doon na ilang piraso na maliliit pa, hindi po nagkaroon ng chance na lumaki. So, again, I think hindi ko nabanggit ito or hindi ko pa nababanggit. Sa past videos ko, nasabi ko na po ito. Pagdating naman po sa pagdidilig ng halaman o ng patatas nyo, first month, crucial po yun kasi kailangan po nila ng tubig para mabuhay po sila at lumago po yung patatas nyo. So first month, okay lang po silang diligin or silang diligin ng araw-araw. So after that, after ng isang buwan, as much as possible, iwasan nyo na po. Not unless na makita nyo nalalanta na po sila or tuyong-tuyo na po yung lupa, then doon nyo lang po sila diligin. Again, iwasan nyo po diligin sila ng araw-araw after 1 month. So yung sunod na pangalawang buwan hanggang sa huli, as much as possible, hindi nyo na po sila didiligin. Not unless na nagpapakita po sila ng indication na mamamatay sila at wala pa po silang 3 months. So now, ayan po, meron na po agad nakalitaw na isa dito. Ito po. Pero, taob muna natin. Again, ito yung second half ng patatas natin. Nipis na yung lupa. Ito rin niya sa ugat. Kapal na po kasi ng ugat. Ito niya yung buo. Puro ugat na po kasi yan. So yan, bubuhagagin lang po natin.
One. So yung size niya po katulad lang ng kanina. Halos pareho lang po. Pangalawa. Pangatlo. Again, may maliit. Pangapat. Panglima. Kaso ito, medyo nabubulok na po itong kapraso dito. Kaya hindi na po natin kukunin to. Itatapon na po natin yan. Well, actually, pwede nyo pa rin gawin yung seedling. Diba, kung magtatanim kayo ulit agad, so pwede nyo pong gamitin yan at tanim agad. Another one. Isang maliit. So, yes, that's it. So, dito sa second half natin, nakakuha po tayo ng lima, nakaayos na ng laki, at dalawang maliliit. Ay, sorry. Meron pa po palang isa. Yung pinakamalaki ang problema, ayan po. May bulok na kapiraso, pero again, hindi natin gagamitin yan. So, last, ito po, yung part na walang kasamang laman ng patatas. Yung napiktal lang po na seedling o yung sibol ng patatas. So, tingnan natin kung naglaman po siya. Uy. As much as possible kasi mas maganda kung tinanim nyo may kasamang laman.
So, yun. So, hindi pa natin sure kung ito lang ba talaga. Looks like it. Okay, so wala pong ibang laman kundi itong isang piraso na ito ng kayusan ng laki at ayan po, may maliit na isa. Ayun, meron pa rin mga kasunod na ilang piraso. So ngayon pa lang siya actually ano, madidevelop yung mga susunod na patatas. So again, I think nasa, hindi ko nagkakamali, nasa isang buwan at kalahati pa lang po mga ito. So again, just imagine, nasa isang buwan at kalahati pa lang po sila. So meron pa po silang isang buwan at kalahati na dapat na lalaki sila. So again, yung seedling po natin, ganito po kalaki yan. So just imagine kung nakakompleto sila ng 3 months. So dapat po talaga ang mga patatas nyo direct sunlight, wala po nakasagabal sa paligid niya, sa harapan niya na makakapekto sa pagkuha niya ng sunlight. And ayan, katulad ng tinanim ko doon sa garden na direct sunlight sila, kauna-unahan ko po kasi silang tinanim. So bago lumaki yung mga tanim natin sa garden, sila po ang unang nasikatan ng araw, kaya ang lalaki po ng inilaman nila. So just imagine kung nakakompleto po siya ng 3 months, lalaki rin po sana ang laman niya. So yun, hindi ko na po pahabaan po, tapusin na po natin dito. And again, ayan po yung na-harvest natin na mga patatas mula sa isang piraso na nakuha natin dyan sa may gilid ng garden na may sibol. So again, doable po kung magtatanim kayo ng patatas sa timba or sa plastic lang o kahit sa sako. Just remember na kailangan direct sunlight po sila, and yung sa pagtutubig po sa kanila or pagdidilig, first month lang po. After nun, paminsan-minsan na lang. At maaari, twice a week. So again, sana po nagustuhan niyo po ang binahagi ko sa inyo. And kung magagawa niyo po sana, pakilike naman po ang video na to. Share sa mga kaibigan niyo and subscribe to my channel na rin po. Malaking tulong po yun para sa akin. So, ingat po tayo lahat palagi. God bless.